Diwata, Diwata, wait lang. Kasi may ginagawa ako, may gagawin ako. Din mahirap din para sa akin. Hindi naman kita ginawa ng masama. Sa lahat ng bashers,
Nagpunta ka ng Bulacan, nag, yung sa mga ano, uh, grills, nagpagawa ka ng bagong ano yung pula, kulay pula.
ay yes, oo, yes. Oo.
Ang tawag doon?
Ano yun ang tawag doon? Uh, trailer truck na kung saan magagamit ko yan dyan sa tindahan ko.
Trailer? Oo.
So, yun. Uh,
Yan na yung ano mo, second branch mo.
hindi, dito yan sa Pasay. Pero yung second branch ko kasi, um, bukas ko ipiflex. Maganda na kasi doon, konkreto lahat, as in systematic na lahat. Pati yung cashier ko, naka-P O S na siya. So, gano'n na siya.
Oo.
So, yung pinagawa ko sa Bulacan, doon ko yan dadalhin sa Pasay para mas maging maayos naman tingnan yung mga siniservan.
Oo. Oo.
So, gano'n.
Oo. Paano mo minimaintain yung uh, nagkakatrabaho, nakakapagtrabaho ka pa rin tapos nag-entertain ng mga tao?
Ito na nga, di ba may mga racket na tayo ngayon, may mga inviting na katulad nito.
Ah.
Tapos siyempre, pagdating ko naman sa tindahan, minomonitor ko yung mga tao, chinecheck ko, nandun pa ba sa mga pisto, ano ba ang mga kulang na kailangan kong bilihin. Tapos minsan may taping pa tayo sa alam mo na, kay Coco Martin.
Mm-mm.
Tapos ang nakakaloka pa dito, yung isang ganun mo lang, di ba, pagpunta ko doon, pagdating na halimbawa, galing ako dito, darating ko sa tindahan, kung bababa ako, sisilip ako, check ko muna yung dapat i-check kung anong dapat ayusin. Alam mo yung may mga vlogger na doon or hindi ko, hindi ko alam kung vlogger ba yun, o mga basher, na hindi mo lang mapagbigyan. Diwata, Diwata, wait lang kasi may ginagawa ako, may gagawin ako. Alam mo, hindi mo lang pagbigyan, masama ka na.
Mas masama na ugali mo.
Diwata picture, wait lang. Pero may nagbibigay naman tayo ng time na magpa-picture. Yung ganon, di ba? Ganon kasi ngayon nakikita ko sa social media na parang ang sama-sama mo na, hindi mo lang pagbigyan.
Oo.
Alam mo, oo, alam mo yung tanong mo na paano panahan din, mahirap din para sa akin, lalo na yung mga tao na hindi mo lang pagbigyan magpa-picture, which is busy ka naman din talaga.
Apektado ka rito. Oo.
Sinasabi nilang masama ka na, ang laki na ng ulo mo, nagbago ka na, ang hirap, di ba? Pero alam mo, kaya, kaya pa naman. So, konting pasensya lang talaga. Ngayon, binabas nila ako ngayon, wala akong pakialam, di ko nagpapapicture. Alam mo kung bakit? Unang-una, di ba sinasabi ko na to, hindi naman kita ginawa ng masama. Yun lang naman sinabi ko sa'yo para damdamin mo.
Oo.
Di ba? May dahilan naman, may reason bakit di mo na ako sa magpwede magpapicture kasi busy. So, I don't care.
Kabuhayan mo yan eh.
I don't care. Yung ngayon kasi ang lumalabas, wala akong pakialam.
So wala kang pakialam. Ah, ano pang gusto mo mangyari sa paresan mo? Magkakaroon ka ng mga maraming branches.
Yes, actually talaga may plano ako, may target kami ngayon kung ilan po ang magiging branch talaga within five years ng Diwata Pares Overload nationwide.
Oo.
So, yun ang plano ko ngayon. Ang bubuksan ko muna is Quezon City, pangalawa. So, after ng Quezon City, mayroon na kami ulit gagawin, tapos bukod pa sa mga franchising. So, yun.
May bahay ka na, di ba?
May bahay ako pero rights pa lang yung bahay ko.
Ah, malayo.
Pero okay naman, Quezon City lang din.
Pero, pero siguro kung makakaipon ng sapat na pangbili ng house and lot, bakit hindi? Kasi gusto ko naman din talaga magkaroon ng yung may title na bahay. So,
Sa mga kamag-anak mo, yung, yung mga magulang o kapatid mo, sino pang buhay?
ang nanay ko na lang, wala na akong father. Tapos ang mga kapatid ko, nandito sa akin ngayon, nagtatrabaho. Lahat ng kapatid ko, kasi apat lang kami.
Lahat.
Tapos yung mga pamangkin ko, nandito din sa akin ngayon, kasama ko sa Diwata Pares, from province.
Ano, anong pakiramdam na nakakapagbigay ka ng hanap buhay sa mga kamag-anak mo?
Masarap naman kasi talagang feelings na marami tayong taong natutulungan, lalong-lalo na sa akin kasi di ba, noong mga time na kahirapan ng buhay ko, nakatira ko sa island ng tulay na hindi ako nakapagbigay ng tulong na support para sa pamilya ko. Pero ngayon, ako naman, it's time to ibalik naman sa mga family ko yung kasi ako naman nakakaluwag-luwag, para ibalik naman para makatulong naman ako. Kaya yun ang reason na from province, kinuha ko sila, lalo na yung mother ko para pagtrabahuin at yung mother ko naman, nasa bahay na lang kasi may edad na. So malaking bagay.
Anong bagong menu mo ngayon? Aside from the chicken.
Ang ba may mga bagong menu ako pero bukas ko pa siya ipiplex.
Oo.
Dito, dito sa bagong pisto ko. Yung dati kong menu, meron kasi akong uh, uh, barbecue, may langgunisa ako, may pares bulalo, may chicken joy, may diwata and chicken inasal. Tapos yung iba pa. Tapos dito sa Q C, nandun pa rin siya pero may mga dagdag na. So bukas ko pa ipiplex.
Nakaluwag-luwag ka na nga talaga. May gold ka dyan.
Actually, pang ano to, pangontra to sa kulang, maraming sangkatangkang kulamin ako. Oo.
Wow, nasasanla.
Pango.
Ito pa.
Yan lang naman, maliliit lang yan.
At ito pa. Ang laki nito, Diwata.
Ay, binigay lang to sa akin ni ano, ni Sir.
Ala, Diyos ko. Hindi ka na maabot.
Oo, binigay lang to sa akin.
Ano masasabi mo?
Ah, maraming salamat kasi di ba, dati pangarap lang natin, kasi ito daw kasi pang password. Ay, hinawakan mo. Bawal niya hawakan. Oo.
Pwede yan?
Kasi mawawala daw yung swerte.
Ay, iba, ibalik ko sa'yo, ibalik ko sa'yo. Ayan na.
Sabi kasi nila, pag, pag, pag binili mo na to, sinuot mo na, actually sabi ng asawa ni Boss Toyo, ah, huwag mong pahawakan sa iba. Pero okay lang naman. Alam mo kasi, ang, ganun lang yung pamahiin nila. Pero ako kasi, hindi ako naniwala doon. Yung swerte kasi ng tao, depende yan sa'yo eh.
Yan.
Depende yan sa'yo. Wala yan sa mga pamahiin. Depende yan sa'yo kung paano may angat yung sarili mo na hindi nakalagay dito sa mga pamahiin. Pero ganun pa man, maraming salamat.
Mensahe mo sa lahat ng bashers.
Sa lahat ng bashers, okay lang yan. Kung alam nyo tama kayo, gulang. Pero kung alam nyo namang hindi, go pa rin. Kung yan ang gusto nyo. <laughs>
Okay. Invite mo sila sa Diwata.
Ayan, lahat ng basher, kung gusto nyo kumain at tikman ng Diwata Pares Overload Quezon City Branch, magsa-soft opening na po tayo bukas, uh, May twenty-six, siguro four P M. Marami tayong pamigay bukas at maraming mga guests.